Claveria? Ay! Familiar na! <laughs> Oy, familiar na! Claveria na ni? Okay, wow na ni. <laughs> Okay. Pababa na mi, guys. Ni mao ra ni ako perminti ma-picture ay kanang makitaan sa video ba. Naibog kay ko nga nindot kay view ni mo na ini. Okay.
Ah, naibog gyud diri ang bulak gyud kay ganahan kay bulak diri.
Lagi.
Tanaw ang bulak mo.
Hala, pagsugod na og ibot.
Ay, sabutan ang mga sardinas mga ganahan.
<laughs> Hala. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, naa ko karon sa Claveria View Deck. So pakita nako sa inyo ha guys. Oh, nindot kay mga bulak dinhi ano. Hello lang.
Hi guys.
<laughs> Mao ni ako ang perminti makitaan sa Facebook. Magpakita permi sa kuan niya. Ibog kayo ko kay nindot kay hang sa tawag ana kanang mag-drone good. Oh, nindot kayo sa taas tanawon. Oh, nanay nag-picture taking diri sa mga bulaklak. Oh. Hi sa akong vlog. <laughs> Oh, nanay nagsugod og kaibog sa mga bulak dinhi. <laughs> Oh, dara oh. Naunsa na man ka diha adong? <laughs> Lingaw na kay sila og kanang picture-picture sa mga bulaklak dinhi. La, nice kay diri guys. Kung mulaag mo sa Gingoog nya, mulaag po mo Cagayan, so mahapitan na ni siya maagian ra. Claveria View Deck. Misamis Oriental. Nindot kaayo. Very nice. Bahalag layo. Tapos, naay view dito. Overview.
Hello everyone! Naa ta karon sa Claveria View Deck, usa sa pinakabugnaw nga lugar ug pinakanindot nga lugar sa Misamis Oriental. So kung nangita mo og lugar nga presko, instagrammable ug maka-relax jud ka, ari mo sa Claveria View Deck. By the way guys, bisan tuod walay signal diri pero dili ra mabalaka kay naay piso wifi diri. So surf all you want ra jud bisan ga-chill lang ka sa view. So pag-abot pa lang ninyo guys, ang una jud ninyo malantawan ang anindot kaayo nga overlooking view ug ang anindot kaayo nga mga bulak nga nakapalibot.
So kung sa mga taga Bukidnon pa, tsada kaadyo. So perfect kaayo sa mga picture-picture. Chill kaayo diri guys, walay saba, walay samok. Kung gusto ka og peace of mind or gusto lang nimo magpahuway gamay sa stress, perfect gyud ni nga lugar. Naay mga cottages, naa pod mga spot nga nindot para picturan. And guys, tugnaw pod. So kung magdala mo og kape or mag-order mo diri, mas lami gyud ang feeling. Naay mga locals nga nagabaligya og init nga kape and naa sab restaurant. So kung maabtan mo kagutom sa lugar, pwede ra jud kaayo mo mag-order diri. So daghan jud og turista guys ang nagaari diri, lokal man o gikan sa layo tungod kay lahi ra gyud ang vibes diri. Bugnaw, malinawon ug relaxing kaadyo. So guys, kung gikan man mo og Cagayan o Gingoog, ayaw jud ninyo kalimti moagi diri sa Claveria View Deck.
Naa sila telescope diri guys, oh. So makita nimo ang view, naka-zoom. <laughs> Dali testingin eh.
Hulog sa mga kaniya.
Di man maghulog. Ay, maghulog pa na. So naa day bayad guys. Sabi ko way bayad. Maghulog ta eh. 10 pesos ta eh. Maghulog ta eh. <laughs>
The neon signs light up the night. Electric hearts in a city so bright.
Ay, ako kataw love.
We're chasing dreams
<laughs> Hello guys, naa ko karon sa ginatawag nila nga Ostrich Tree diri sa unahan lang sa Claveria View Deck diri sa Misamis Oriental. Pakita nako sa inyo guys, mao na guys oh. Oh, mura siya ostrich no. <laughs> Mura siya ostrich. So kung naplano mo nga moadto og Claveria View Deck, ayaw jud ninyo kalimti nga mohapit dinhi sa Ostrich Tree.
Oo.
Oh, overlooking pod oh. Oh, nice kaayo guys. So, mao ra to guys. Thanks for watching. <laughs> Ostrich Tree dinhi sa Claveria, Misamis Oriental. And the overlooking view. So, mao ni ang munisipyo guys sa Claveria. Municipality of Claveria, Misamis Oriental. Ah, kompleto jud ba? Ah, grabe.
Grabe ha.
<laughs> Ah, duol Di ay ang kuan pod police station sa ilahang munisipyo pod.
Bago na. Daan to.
Ay, diri ang bago di ay.
Palengke nila oh.
Ang mapit na po di ay oh, gina-construct na.
May ilang daan dito sa unahan. Diri ang daghang dragon fruit, pagting dragon fruit.
Ay, ay okay. Abi na kong nay dragon fruit karon.
35 ang kilo.
Lo, kabarato.
Taon na. Atong pinakaubos na naabot kay daghan man kayo.
Barato ha oy. Uy, bye ko.
Daghan kayo ma. Inom kag tubig ka, na lang kag dragon fruit, 35 ra ang kilo.
Lagi.
Ang problema kay ang isa ka kilo, isa ra pud ka buok.
Ay, lami sa dragon fruit oy.
<laughs> Wala, dili man season ron.
Pero walay dragon fruit karon. Ay, lagi. Ay, ala oh.
Ang dragon
Dragon fruit. Ala, daghana oy. Uy, lami ana oy.
pa man ay bunga, di man na makao dihan sanga.
Lagi. Uy, lami kaayo dira oy.
Gamay ra gani nang kato giligo ng 20 hectares lang ko kayo eh.
Oh, daghan kaayo oh. Pila ni?
Kana, wala na diha, gamay ra na.
Ah, gamay ra ni. Uy, lami ato oy. Ala, mga building mo city na tao.
Si Kwan, Li, Litin, sa to Litin Tan, Liti,
Daghan na atong dragon fruit oy.
Liti Villanueva.
Unsa ni nga lugar diri, love? Oo.
Parang Cagayan lang oh.
Municipality of Villanueva?
Parang Cagayan lang oh.
Oh, Cagayan.
Real.
Tabukings? Oo. Ay, matong tadiya no.
Oh, ay.
Cagayan.
Sharp curve ahead. Sharp curve daw.
Uy, nagguba man ang akong kuan, background music. <laughs>
Da.
Naipit ang background music.
Da you
<laughs>
today.
Okay. We're going to Cagayan City.